Sige kinakabahan dyan. Wala sa kanya puso. Wala lang po. Parang hindi ako nilinapis. Kanina pag na nga sa Bukas kasi. Oh, open. Late ka na binyagan? Late ka na binyagan? Oo. Ayun lang. Ligit po. Wala ano sa kanya puso ha. Wala lang po. Talaga kinakabahan lang po. Pasok. Okay. Hindi, open talaga yung paglitabi niya ganito. Kadalasan. Pero paano natin? Wala na eh, lewa ko yun. Hindi pa mabuhay yun? Laglag ang ulo eh. Tsaka mas pinisil ko eh, walang na nakakita nyo ano. Hindi na nagre-respond. Tanggalin mo ginawa mo dito, dali. Tanggalin mo ginawa mo dito. Tanggali ang ginawa dito. Ha? Ayaw, magmamatigas din. Ay, madugudugo pare. Baka sumunod ka. Uh, Tanggali ang ginawa mo. Tanggali. Gamitin ito. Ubusin yung ginawa mo dito. O, uh, yung isang kamay din. Gamitin. Eh. Ubusin. Dali. dali! Ubus, dali! Ubusin mo yan! Ubusin mo! Bilisan mo! Ubusin mo! Mayroon ko siya, ginaganda ko lang! Ang tao mo yan! Subukan mo kayo, sir, magano. sa kama namin ah, oh, sa kama namin ubusin mo yung ginawa mo dalawang kamay gamitin mo yan hindi di mag inabag hindi ka iiyak dyan ng ganyan eh. sabihin natin masakit pero hindi ka iiyak ng ganyan kukuhin mo sa'yo kapag makapagbasal ka wala pa din. Masal ka ulit. <laughs> okay. na okay, pera. Okay. Okay, okay, okay. Apoy. <laughs> Yan ako. Itampi mo. Kaya-respondahan <laughs> <Grieris> na. <laughs> Dapat gato lang eh. Kumain ka? Ang nga sa <laughs> iyo. Ganun eh. eh. Nararamdam ako ang lakas po nararamdaman ko nung nararamdam ako ang lakas nung sigaw ko. Kaya hindi mo control. Hindi ko makontrol. Tapos nangangatal-ngatal. Ano po yun? Yung sakit, okay. hindi mo naramdaman. Naramdaman mo rin. Hindi. Ma Ramdam ko po, po yung masakit. Pero hindi mapapasigaw mo. <laughs> <ganoon>. <laughs> hindi naman ganun. Pero nararamdam ako. Na na na. Nararamdam yung sigaw niya. Pero yung sakit mo, mild lang na parang may nakaipit lang. Na ano? Parang yung sa kanyang sakit yung na ano mo nararamdaman ng sigaw. Ako ano po 'yun? Ano? Mangkukulam? Ah. Mangkukulam. May Sinu tubig po. Matagal na po 'yan. Matagal na. 2013 muna po nakalala ko to. Nagsimula lang ng oh. andam. Eh tinamaan, tinamaan ng okay, palim. Oh. Pero hindi naman patay. Kakasakit lang 'yun. Wala baka balikan na. <laughs> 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 hindi, hindi na balik. Sige, sampo 'yun. Back Ayun, hindi natin alam. Ano po yung babae na laki? Babae? Ano, sino kayo? Yung... Ha? Matigas. Kung <laughs> <laughs> po yan eh, ako po ay bumagsak pa potassium ko. Wala po nang malapit akong mga anak. May Tapos... ano talaga, hindi talaga kinukuha. Yung isang yun, pag halimaw, nakaraming gilit na ako. Pat, hindi talaga humunin pa yun. Nakita mo yung scammer. Isang ganon, patay. Ayun. Wala nang mag magawang palawin.